Good morning po mga kasenyor. Welcome po sa aking channel, uh, Senior Filipino YouTube channel po. Uh, ngayon pong umaga ay maganda ang uh, sikat ng araw. Pero kahapon pong maghapon hanggang gabi ay kahanggang nung gabi eh, uh, nag-i-snow pa rin ng pino. Pero ngayon po eh kuha na, tumigil na yung pag-i-snow. Ayan. So ayan po yung aming uh, langit ngayon, malinis na. Kung baga eh, ulap na lang yung natin uh, kwan. Ala na yung madilim na ulap na talagang mukhang uh, snow ang itsura. So ayan na po yung aking bakuran. No? At mamaya po eh aking ibo-blower ito. Ah, uh, sasaglit lang po ako sa uh, bilihan ng kwan ng pansit at yung kaibigan ni Missus eh nag nag-request sa kanya na kung pwede siya pwede niyang ipagluto ng uh, pansit at meron daw silang bisitang darating. Eh hindi naman po marunong magluto yun dahil uh, nga ibang lahi po siya. Kaya tumawag kagabi at nakiusap na eh, pagluto raw siya kung po pwede. So ngayon po ay uh, pupunta ako sa bilihan ng uh, uh, pansit at naubusan na po si Missus nung kwan, yung bihon na uh, lulutuin niya. O, sige po mga kasenyor at samahan na lang ninyo ako. So bibili po ako ng kwan ngayon mga kasenyor. Saging, pati saging ng anak ko tsaka gatas namin. Tingnan ko nga itong persimmon.
Pwede na ito. Bibili ako nitong <clears throat> one persimmon. Kung bali ninety-nine cents each. Konti lang po ang bibiling ko. Naku, napakamahal. Yan. Ito siguro baka mga ten dollars na ito. O yung nabili ko. Ngayon, saging naman yung bibiling ko, pupuntahan ko. Hindi masyadong maganda saging ngayon mga kasenyor. Tsaka naghahanap ako nung uh, hindi masyadong malalaki. Dahil uh, <clears throat> araw-araw kumakain yung anak ko nito, eh, hindi rin maganda pagka masyadong malalaki yung saging at uh, hindi rin naman niya kayang ubusin. Yan, ang hanapin ko naman eh yung pan, mga kasenyor, yung uh, gagawin pansit, yung bihon. Hindi ko matandaan kung dito ba sa kung binibili yun sa Asian. Dito yata, ito yata. Super Q yata yun. Ito siguro. Kuha ako ng uh, two, four. So ayan. Gatas naman ang kukunin ko.
Ito, December tenth. December tenth. So, yan. Tapos na. Ilalabas na ta kung yung ilulutong pansit ni Missus ay uh, kung daw, mga kasenyor, sa tanghali nila kailangan. Eh, kwan pala ngayon, alas, alas otso pa lang yata, pasado. At magche-check out na ako, mga kasenyor. Sure.
Are you scanning for points? Okay. Are you collecting stamps for footrest?
No, I'll just, uh, thank you.
No.
Ito na mga kasenyor, yung nabili kong uh, papansitin na yung bihon. So ito yung iluluto ni Missus ngayong uh, umaga. Ito na yung kanyang mga uh, ingredient. Ito yung <clears throat> nilagang <clears throat> pitso ng manok na hinimay na niya. Ito yung sibuyas, bawang, carrots, at saka yung uh, Chinese celery, tsaka repolyo, at ayun nga itong bihon na pansit. Simple lang po ito, hindi na hindi niya nilalagyan ng hipon at ng kang, iba pang gulay dahil uh, iba nga pong lahi yun. Yun lang ang gusto niyang nun, nung kaibigan ni Missus na kasama. Manok lang at saka yung repolyo. O, sige po mga kasenyor, at samahan na lang ninyo kaming uh, magluto nitong pansit na dadalhin namin bago mananghali sa kanya, sa baha kanila. Yan at nilagay na niya bawang.
Sinunod na niya yung sibuyas. Luto na yung bawang. <clears throat> So, ah, ayan at uh, luto na yung sibuyas at bawang niya. E, nilagay na niya mga kasenyor yung uh, panahog na hinimay na pitso ng manok na inilaga na niya.
Pitso. Lalagyan ko ng konting nilit. Hindi, ako lagyan ng hipon yun.
Hmm. Walang hipon pero nilalagay niya ng uh, kuwan,
Oyster sauce.
oyster, oh, kuwan, uh, oyster sauce. Ayan. Medyo apurahan itong pagluluto mga kasenyor at uh, tanghali na, eh, kailangan yata itong makarating sa kanila ng tanghalian at may mga bisita raw na darating. Ayan, nilagyan ng uh,
Pampasarap na cubes.
pampasarap, pampalasa.
<laughs> Isang cubes lang.
Ayan. Halos magkasunod lang yung panahog at saka yung kwan dahil luto naman na yung kanyang manok na panahog. So inilagay na rin niya yung sa Chinese celery at saka itong uh, kwan, carrot.
Pero,
Yan, yan na yung mga kasenyor. Ha, yan na yan. Halos luto na yan. Ilalagay na lang yung pansit. So ayan, at okay na yung uh, mga gulay. Pero ala pa yung repolyo dyan mga kasenyor. Sasabawan na niya yung pinaglagaan nung kanyang ipinansahog na manok. Yun po ang ginagamit niya para daw malasa, yung uh, magkalasa yung pansit. Ayan, pakukuluin lang yan. At uh, siguro ilalagay na yung repolyo o kung alin man yung isusunod niya.
Lasang pansit na.
Yan. Kasunod na yung uh, pampasarapan lalo.
<laughs> Pampalasa.
Magic sarap po yun.
Konti paminta at ihuhulog ko na yung pansit.
Ayan, nilagyan na rin ng paminta. Ayan mga kasenyor, kumukulo na yung kanyang uh, ban, siguro.
Ito na.
Ayan, at kumukulo na, nilagyan na, inilagay na niya yung uh, bihon na binasa niya, hinugasan. Isa-isa po niyang nilalagay yung uh, pansit, yung bihon mga kasenyor, para raw uh, hindi mahirap haluin mamaya pagka nailagay na niya lahat. <clears throat> Ayan, at luto na yung uh, uh, na. Kala, malapit nang maluto yung pansit kaya inilagay na niya yung repolyo. Yun ang huling uh, ingredient. At lulutuin lang po yun na uh, okay na ito. Hindi naman ko, kalalantayin lang yung uh, repolyo at hindi naman masarap yung uh, <clears throat> labog yung uh, gulay nito mga kasenyor.
Ayan, ah, almost luto na. Naglagay na ng bitsin. Titimplahin na lang mga tamang uh, timpla sa ayon sa uh, panlasa.
Saka paminta, lalagyan ko pa ulit.
Hmm, konting paminta pa raw.
Ang labi natin, lalagyan ko ulit.
At konti pang sabaw.
Lagay ko na lahat ito.
Nilagay na lahat yung sabaw, yung pinaglagaan nung uh, kanyang ipinanaw. May timpla naman na po yun mga kasenyor. Kaunting toyo, tsaka kaunting betsin. O ayan mga kasenyor, nakaluto na kami nung uh, pansit na ibibigay niya doon sa kaibigan niya. Ayan, hindi pa rin nalilinis itong kanilang karsada. Kuwan pa rin. Ang nililinis pa lang eh yung mga primary. Primary road. Pero ito yung mga, mga secondary, hindi pa nila ginagalaw. Lalim oh.
Wala pang nililinis sila sa
So, ayun mga kasenyor, i-deliver na namin yung uh, niluto ni Missus na pansit. Hindi na kami bumaba nung anak ko at uh, So ayun, yung, uh, po, family, family doctor din namin kasi yan eh. So ayun, na-deliver na ni Missus yung uh, kuwan. Yung pansit na niluto niya, yun yung kaibigan niya. Yung asawa ng family doctor namin. <laughs> Say, say, wave your hand, wave your hand. <laughs>
Yeah, where's mama?
Yeah.
Ay, nahiya na.
Ano? Okay.
Wala na ka ako sa paa niya, sa kamay na. Paghahandaan ko na ka ako'y Pasko. Tataw eh.